Pasimplehin natin, puro facts lang. Fact, one point four billion pesos per day ang budget ng D P W H sa flood control. Pero nalulubog pa rin tayo sa baha kasi nakukurakot ang pondo. Fact, si Senator Joel Villanueva ang original na nag-expose niyan noong twenty twenty-three, noong twenty twenty-four, at pati ngayong twenty twenty-five.
Sa amin ho sa Bulacan, two hundred thousand ho yung mga Bulakenyo na nananatili na submerged sa baha hanggang ngayon. seven hundred million na po yung halaga ng uh, perwisyo sa agrikultura at infrastruktura sa isang lalawigan pa lang ho. Hindi na sila umaasa na may gagawin pa gobyerno. Wala na akong maniniwala sa atin na totoong gagawa na tayong solusyon. Eh, ilang dekada na ho nila naririnig to eh. It's the same thing over and over again. And it's worsened. Flood Management National Government Budget. Ngayong taon po, twenty twenty-four, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa D P W H alone. Dito po sa flood management, nasa one point three five billion kada araw. Meron po ang D E N R, meron din po ang M M D A, meron din po ang PAGASA, meron din po ang Climate Change Commission. Aabutin po ito ng one point four four billion kada araw. Hindi na po ba?
Ngayong araw pong ito, kaninang umaga, nagulat po ako nung meron pong kumaladkad sa pangalan natin tungkol po sa flood control project sa mahal nating lalawigang Bulacan. Uulitin ko at parang sirang plaka na po ako, Mister President. Wala po ako kailanman naging flood control project. Para po tayong sirang plaka. Dito sa Senado paulit-ulit, one point four billion pesos ang budget ng gobyerno, pero nasaan po itong flood control na ito? In the same year, Mister President, kanina sa Kamara, sinasabi in the same year, may program daw po si Joel Villanueva. Wala pong ma-verify, wala pong ebidensya, wala pong resibo. Mister President, sabi ng matatanda, kung sino yung lumalaban, siya yung gusto nilang tamaan ng mga sindikato. And if you can't convince them, confuse them. Binanggit din po yan ni Mayor Vico Sotto. Uulitin ko po, Mister President, hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin at para dumihan ang ating pangalan. May resibo po tayo, madaling verifikahin. Tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago.
Fact, pati ang tatay niyang si Brother Eddie, kwinestyon ang flood control budget noong twenty twenty-three.
For twenty twenty-four, ang total proposed budget para sa problema ng baha ay two hundred sixty-five point four billion pesos. Again, sa D P W lang po ito. Wala pang ibang ahensya. Gusto ko pong tanungin ang Development Budget Coordinating Council dahil kayo naman po ang nag-approve ng budget.
ng mga ahensya? Meron po ba kayong nagawang assessment o review kung effective o nakapag-deliver ba ng desired results ang nailagay nating budget dito sa flood control? Ito po'y nilalatag ko sa unang araw pa lang ng ating budget hearing para maipakita po natin ang ating mga kababayan na seryoso ang Kongreso sa biglang solusyon ang problema natin kanina.
Kindly wrap up, Your Honor.
Madam Chair, kanina po, ang dami-daming nag-interpellate. Reviewin natin sa video. Puro time expired, puro time expired. Mula umaga kanina, nakaupo ko rito hanggang ngayon. Konti pa lang ako nasasabi ko, di ba? Pipigilin ako. Oh, magtatapos na po ako. Pero ito lang po gusto kong sabihin. Ang sa akin lang po, naniniwala pa rin ako na bawat miyembro ng this honorable august body ng Kongreso, meron po tayong innate goodness. Napakahirap po ang tamaan ng horrible flood problems. Maaaring sa atin, hindi natin naramdaman dahil maganda ang buhay natin. Pero yung mga ordinaryong tao sa Central Luzon. Kaya po, huling sasabihin ko po, yung sinabi ni ng famous statement ng statesman Edmund Burke. For what is necessary for evil to triumph is for good men to do nothing.
The Honorable, the Honorable Brother Eddie Villanueva, your time is up, sir.
Ito po ay nakalagay sa James four seventeen. God said, if you know the good things to do and you don't do, you, uh, you sin.
And we request uh, Secretary Mina to please respond to the series of questions.
God bless you po, and may God bless the Philippines.
Thank you, sir.
We will proceed to our next interpellator from
Just minor seconds, Madam Chair. May I be recognized to say something just for a few seconds? Because this is the first time I experienced that several interpellators extended their questioning and yet they were not stopped. I was the only one who was stopped. And my, my interpellation is the prompt reminder na milyon-milyon tao nagsasabi sa baha. Bakit kinakailangan ang sa akin lang po, may lang po tayo.
Eh teka, di ba dawit din si Senator Joel sa pagkurakot ng flood control? Yan ang malaking tanong. Isipin natin, kung may kinalaman si Senator Joel sa flood control corruption, bakit niya ito inexpose noong twenty twenty-three? Eh wala namang pumapansin sa flood control nung panahong yun. Ine-expose ba niya ang sarili niya? Simple lang ang sagot. Fact. Walang kinalaman si Senator Joel sa flood control corruption. Eh bakit dinadawit siya? Kasi nga, siya ang nag-expose. Galit sila kay Senator Joel. Sinong sila? Walang iba kundi ang mga nagmanipula ng budget.
What was Zaldy Co doing?
Dapat, dapat ipaliwanag niya bakit una-una, bakit siya may discretion over this amount of money.
Mhm.
Yung dalawang party list associated to him, Ako Bicol, two point two nine five billion, at saka yung B H W, nasa pamangkin niya to, two billion sixty-four million.
Yeah. We're only talking of one person here, Zaldy Co. And there are so many others in the list of uh, the president.
Yeah. Hindi, pero siya na, siya na yung pinakamalaki.
Oo.
Siya na yung pinakamalaki na, na ilalagay.
Mhm. But his case is unique kasi contractor na nga siya, congressman pa.
Hindi na daw.
Who's responsible for all the insertions sa twenty twenty-five budget?
Sila.
Specifically, who was the Appro chair? That was Zaldy Co. And Zaldy Co's company is in the top fifteen. Ba't hindi pinapatawag ng Congress? Papatawag nila. Mm. Kapag pinatawag nila at pinag-explain nila si Congressman Zaldy Co, baka maniwala pa ako. But I doubt kasi ang tindi ng conflict of interest eh.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Who do you want to get called to the hearings?
Well, uh, gusto ko sana makita si, si Congressman Zaldy Co na matawag dyan sa hearing at mag-appear siya dyan sa mga hearings na yan.
Sa kanilang lahat, hulaan mo kung sino ang unang nagbulgar ng mga anumalya ni Contractor Congressman Zaldy Co. Walang iba kundi si Senator Joel Villanueva.
Ito pong kumpanya niyang SunWest Corporation. True or false? Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contract? Sagot, true. True or false? Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally? Pharmally case dito na inimbestigahan sa Senado na pinapa uh, kasuhan ng Senado? The answer is true. Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd Laptal scam? Ang sagot po, true. Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito. Bukod po dito, yung reklamo po sa Ombudsman ng Anti-Corruption Group na ang pangalan Task Force Kasanag International, eh meron din pong fifty billion na kaso na kinakaharap ang taong ito. Ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan.
Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan.
twenty twenty-four pa to. Pero sa kabila ng mga siniwalat niya, nanahimik lang ang mga congressman. Takot kaya silang madamay? Ang mainstream media, kahit isang report, wala. Nabayaran kaya sila? Dagdag pa sa galit nila kay Senator Joel ang pangunguna niya sa pagkontra sa People's Initiative noong twenty twenty-four. Matatandaang sinubukan ng Kongreso na buwagin ang konstitusyon at ang Senado para mapahaba ang mga termino nila. Pero hindi nagtagumpay ang Chacha dahil sa paninindigan ni Senator Joel.
Hindi po biro itong nangyaring peking initiative na ito. Marami pong nagrereklamo. Tao ho. Humihinga. Naghihingi ng tulong sa gobyerno. Nagdarahop. Dinadangle yung, yung A I C S. Pag hindi ka pumirma, hindi kita bibigyan. Uh, we should all be united on this uh, matter, uh, Madam Chair, na i-reject natin ito, siguruhin panagutin kung sino man ang nasa likod.
Kaya hindi na nakapagtatakang ang Kongreso ay tinatarget si Senator Joel. Pati mga imbentong kasong dinismiss na ng ombudsman dahil napatunayan ng N B I mismo na pineke lang ang pirma niya, hinuhukay pa nila. Desperado silang wasakin siya, kaya ang daming mga imbentong paratang. Kesyo nang hingi daw siya ng suhol noong October twenty twenty-three sa isang Viber message para ma-appoint si D P W H Secretary Bonoan.
Sir, yung picture po na yan ay nung October two thousand twenty-three.
Kaso may butas ang kwento nila. November twenty twenty-two pa lang, appointed na si Bonoan. At si Senator Joel naman, naging member lang ng Commission on Appointments noong February twenty twenty-four. Sa mga imbentong paratang, ang star witness nila ay si ex-Assistant District Engineer Bryce Hernandez. Isa siya sa mga tinaguriang B G C Boys o Bulacan Group of Contractors. Fact, milyon-milyong pera ng bayan ang naipatalo na nila sa kasino. Fact, seventy thousand pesos monthly lang ang sweldo ni Bryce Hernandez, pero marami siyang luxury cars at luxury wristwatches. Ang taong ito ang gusto nina Abante, Ridon at Zaldy Co na paniwalaan natin sa scripted na hearing nila. Na walang paper trail, walang documentary evidence, walang audit report, walang ebidensya. In short, walang katotohanan. Kaya nga umurong sina Abante at Ridon sa hamon ni Congressman Toby Tiangco na imbitahin si Mayor Magalong sa hearing para pangalanan ang mga congressman na kumikickback sa flood control.
Congre- ni Mayor Magalong. So ayaw niyo bang mag-present ng motion na imbitahan na siya kaagad para pangalanan na rin po niya? At sinabi naman po niya na willing naman po siyang imbitahan.
Congressman Abante, you're being asked.
Should I make the motion now?
Better, Mister Chair, to show na talagang seryoso tayong imbitahan siya.
Uh, palagay ko, uh, Mister Chair,
I just have uh, one, before, before speaking, I have, I have one question lang po to Congressman Chanco. Is this part of your interpellation or what is this? Okay. All right.
It's part of my five minutes, Mister Chair.
Okay po. All right.
And after this, I will have no further questions because um, this will be my basis of seeing if talagang may pupuntahan tong committee na to o wala. Kung ayaw natin imbitahan si Mayor Magalong sa agarang panahon, eh, may pro- magkakaproblema tayo sa credibility.
why don't we just finish the, uh, the hearing right now? We still have a lot of uh, contractors that are waiting to be investigated, to be interpellated. So why don't we wait? Why don't we finish this first before anything else?
Ang masaklap pa, batchmates pala sa iisang eskwela sina Congressman Ridon at Bryce Hernandez. Sana man lang nag-inhibit si Ridon sa hearing para kapani-paniwala, di ba? Kaya mahirap baliwalain ang binunyag ni Senator Marcoleta.
At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa mga
Related to yung sinabi ni Senator Villanueva na if you cannot convince them, confuse them. So mukhang ang strategy, uh, at narinig ko na to ha, even before the speeches, na pagka nilabas nyo to, dadamay ko na lahat. Big, pwedeng biglang may mag-appear dyan na sabihin si Senator ganito, si Congressman ganyan. Pati Presidente pwedeng sabihin, actually nagbigay ako ng eleksyon dyan. And because walang resibo, the reality it could be true or or not.
Yeah.
So I
Maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo. Gusto nila na hindi na natin malalaman kung ano totoo para eventually mawawala na lang na parang bula. Magkakalituhan na tayo, hindi na natin malalaman kung anong totoo sa hindi. Babanggit na lang ng kung ano, na wala naman silang pruweba o ebidensya.
Kaya huwag malilito. Stick to the facts. Si Senator Joel Villanueva ang unang nagbunyag ng anomalya sa flood control.
Two years ago, si Senator Joel Villanueva, who, who hails from Bulacan, already talked about this in the Senate. No, he already called it out as early as, I think, twenty twenty-three.
No, and uh, you know, I'd like to personally thank Senator Joel. No, because as early as twenty twenty-three, he was already calling this out. No, I know he's uh, he's being accused of a lot of things, but but the fact is, in twenty twenty-three, when this was not yet uh, a thing or a ha- or hot, Senator Joel was already calling this out.
Si Zaldy Co at ang boss niya ang may hawak ng budget ng gobyerno. Galit silang na-expose sila ni Senator Joel. Kaya ginagawa nila ang lahat para baligtarin ang isang inosenteng tao na may malinis at magandang track record ng paglilingkod.
Formal na ginawaran si Senator Joel Villanueva ng prestihiyosong World Integrity Prize bilang pagkilala sa kanyang nagpapatuloy na laban kontra sa graft and corruption. Ginawad ito sa kanya ng South Korea-based Anti-Corruption Civil Movement General Federation na otorisado ng Anti-Corruption Commission ng South Korea para isulong ang integridad at transparency.
May ginagawa ang Diyos, buhay ang Diyos. Ito pong nangyayaring ito, alam po niya na ito'y magli-lead sa katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Hindi lang po categorically denying yung binabatong putik sa atin. May resibo po tayo, madaling verifikahin. Tayo po ay more than willing mag-undergo at sumali sa anumang investigasyon sapagkat wala po tayong tinatago. I will never betray my principle. I will never, ever destroy the name that was given to me by my parents because it's priceless, Mister President. The Bible says a good name should be chosen than great riches. Pinalaki po ako ng magulang ko na naniniwala ako sa langit at impyerno. When you die here on earth, you will face your Creator and immediately into judgment. Sa impyerno, wala pong graduation. Kahit isang bilyong taon, kahit isang trilyong taon, pag ikaw ay nagkasala, pag ikaw ay pinarusahan ng Diyos, wala pong graduation doon. My duty has always been to serve our kababayans. Lalong-lalo na po ang mga kababayan kong Bulakenyo who suffer from flooding year after year. And that is where my focus remains, Mister President. Finding real solutions, not engaging in black propaganda. Mister President, I will not be distracted by lies. And instead, I affirm my commitment to the work that truly matters, serving our people with honesty and integrity.
Stand for truth. Stand for Senator Joel Villanueva.